Kuya. Oh, pa-download po ng kanta. 5 pesos per song. Ako na memory card mo, tsaka listahan. Ito po. Saan dito nakalagay? Andyan sa may message, kuya, sa drops. Ang dami mo request na kanta. Puro mga Course 1 tsaka Breezy Boys. Tapos yung memory card mo, 2 gig lang. I-check ko kung ilang kanta yung makakasya dito. Breezy Boys Course 1. Nakaano ka pa, naka-varsity jacket ka pa. Tanghaling tapat, ang init-init. Ang asim mo tingnan. Yung kasyang kanta dito sa memory card mo, 50 MB na lang. Mga 10 kanta na lang yon. Una mong kanta, ano to? Course 1, Masaya Ako Sa'yo. Masaya ako sa'yo, Course 1. Ito ba yan? Di ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Pagkatabi kita, di ako makapagsalita. Pero di ibig sabihin nun na ayaw kita at di kita gusto. Yan ba yun? Yan ba yung ano, kantahan mo? Shh, Panjejemon. Course 1. Ano tong sumunod? Ano to? Nabihag Mo. May Course 1 na naman. Ito ba yan? Kahit anong gawin ko upang maalis lang sa isipan ko. Yan ba yan? Shh. Course 1. Paano ka tumitig sa akin? Parang di ko kakayanin na pigilan ang pintig ng puso ko. Hirap ko mang maamin sa'yo, ako ay nabihag mo. Yan ba yun? Course 1, Nabihag Mo. Ano ka, ano? Yung manok na talo sa sabong, yung bihag? Nabihag ka? Ay, puro love song yung mga ano mo eh. Badoy-badoy mo. Ano sumunod dito? Ano to? Nag-iisa. Kay Vlink. Nag-iisa. Yan ba yun? Mga kadramahan. Halina't pumasok ka sa aking puso, nang malaman mo ang totoo, na ikaw na gani nang tinanim kong pagsuyo. Yan ba yun? May mga kantahan mo. Nakakalanta yung mga kantahan mo. Kanina, ganadong-ganado ako. Yung pinapatugtog ko, metal eh. Tapos, biglang, ay nako. Masyado kang ano, masyadong sad boy yung mga kantahan mo eh. Jejemon na Jejemon eh. Ano tong sumunod? Ano to? Aking Hiling. Aking Hiling. Course 1. Ito ba yun? Ito ba yun?
Hindi ko sinasadya na mahulog ako sa tulad mo. Yan ba yun? Hey. Mga kantahan mo, puro mga ano, sad boy. Mga love song na mga pangkalye. Ba naman yan? Ano to, panglima? Ano to? Langit lang. Langit lang ang nakakaalam. Yan ba yun? Na nilalaman ng puso ko. Sus, mga kantahan mo boy, puro mga ano. Langit lang ang nakakaalam. Mga kantahan ng torpe yan eh. Langit lang ang nakakaalam. Birahin kita eh. Nakakabwisit yung mga kantahan mo eh. Sumunod dito. Ano to? Tiwala. Tiwala by Breezy Boys. Sus. Tiwala. Tiwala.
Alam ko, nagkamali ako, nagkamali ako, nagkamali ako.
Ayan ba yun? Ang daming mali. Ano ba naman yan? Nagkamali ako. Nagkamali ako. Puro mali. Wala ka nang tinama. Ang lakas ng tama mo. Tatamaan ka sa akin eh. Alam mo, pag tinamaan ka sa akin dito, tinan mo, walang makakakita sa'yo dito. Ha? Langit lang ang makakaalam. Nakakabwisit yung mga kantahan mo eh. Nagkamali ako. Nagkamali. Ang daming mali eh. Ano ba naman yan? Ano sumunod na kanta dito? Ano to? Maligayang Pasko, Breezy Boys. Bakit may ganito? Eh kasi kuya, di ba, malapit na simbang gabi. So yan yung sound trip ko pag ano, habang naglalakad papunta sa simbahan. Simbang gabi, simbang gabi. Tatambay lang kayo sa labas ng ano, simbahan eh. Tapos mambabanat kayo dun eh. Mga-upload pa kayo ng shortpet eh. Hey, alam ko na yan boy. Mga ganyang galawan mo. Simbang gabi, simbang gabi. Gigising kayo na maaga. Tapos ano, may mga panis na laway pa kayo. Di pa kayo nagtututbrush, di pa kayo naliligo. Wey, ang babaho nyo tingnan boy. Ito ba yan? Ito ba yan?
Na ang diwa ng Kapaskuhan.
Sa bawat sulok ng mundo, wala nang higit pa sa Pasko ng Pilipino. Yan ba yan? Ha? Ay. Hindi bagay sa pagkatao mo yung simbang gabi, simbang gabi. Kasi mukha kang ano, mukha kang mambabanat lang. Mga itsura mo. Ano sumunod dito? Sa gitna ng ulan. Sus, sa gitna ng ulan. Ano yan? Ano? Para ano, para pag ano, pag lumuha ka sa gitna ng ulan, hindi halata. Uy, masyado kang broken-hearted boy. Mga kantahan mo, para mga ano, Ito ba yun? Unti-unti na nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila. Yun ba yun? Mga ano mo eh, kantahan mo, para mga ano eh, para mga timang eh. Eh. Uy, anong chorus na ito? Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako ang sabi mo, ang sigaw ng puso mo ay ako. Mga ano, broken hearted ka masyado, sad boy na sad boy. Masyadong malungkot yung buhay pag-ibig mo. Ano ba namang klaseng ano ka, tao ka? Alam mo yung mga tipo mo, ikaw yung ano eh, madalas binabasted eh, ng mga ano eh, mga ka-textmate eh. Oh, pag may ka-text ka, sasabihin mo, "Hello, hello, andito na ako sa meet up place, asan na you?" Tapos re-replyan ka nung ka-text mo, sasabihin sa'yo, "Ay, uwi na ako. Ang pangit mo pala sa personal. Kamukha mo yung ano, yung mga kumpare ni Papa sa sabong." Oh, di ba? Yay, mga itsura mo kasi. Ang dugyot mo tingnan. Init-init, naka-jacket ka. Ba namang klaseng ano ka? Napakabaduy mo, Jejemon na Jejemon ka. Oh, yung laman ng memory card mo, 5 MB na lang, isang kanta na lang. Isang kanta na lang yung ano nito, may idadagdag akong kanta dito para malupit yung ano mo, yung sound trip mo, ha. Ito idadagdag natin. GIYOMI. Yan, GIYOMI.
Lo, GIYOMI.
Maganda to, wait lang.
Ba naman yun, GIYOMI?
Kailangan kasi nakaganto ka pa niyan eh. Tapos pera ko niyang varsity jacket mo. Yan. Ay, may bakery ba kayo?
Wala.
Eh, ba't amoy putok to? Ano ba naman yan? Dapat nilalabahan mo to. Tanghaling tapat kasi sinusuot mo to eh. Akala mo ikaw lang may domo kon? Ha? May domo din ako. Ayan oh, mas malaki pa. Oh. Oh, tsaka mo sasayawin yung GIYOMI. Manood ka, maganda to. Ito idadagdag natin. Ayan oh. Di ba?
Ano naman yan? Lo, mas Jejemon yan eh. GIYOMI.
Di ba? Sabi ko sa'yo maganda yan eh. Oh. Hey!
Do.
Oh, di ba? Di ba? Ang ganda-ganda niyang GIYOMI, yan dadagdag natin para at least, di ba? Pagtapos mo mag-love song, mag-drama, di ba? Sayaw ka ng GIYOMI para bumalik yung ano mo, yung vibes mo, yung mood mo, di ba?
Sabi niya metal siya tapos nagigiyomi.
Anak ka ng pu.